Pinaka-special na buwan sa lahat ng mga buwan na daraan, itong buwan ng Ramadan para sa mga mananampalataya at naniniwala sa tagapaglikha o naniniwala sa nag-iisang Diyos na siya ang nagbababa ng lahat ng mga pangangailangan ng tao. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pinapaabot ko po sa inyo ang aking pagbati ng Ramadan Mubarak po sa ating lahat. Dalangin ko sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa ating tagapaglikha, naway balig ng Ramadan, inshallah. Bali, ang araw na natitira ay Huwebes, Biyernes, Sabado. So 1 to 2 days na lang po at darating na ang ating bisita na pinakahihintay ng mga mananampalatayang Muslim, ang mabiyayang buwan ng Ramadan. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. At ang aking pagbati na ito ay kasama ang panalangin na sabay-sabay po nating tugunan o ganapin ang pagsapit ng buwan ng Ramadan. Salubungin po natin ito ng may pananampalataya at pagsunod sa ating tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito po ay ipinag-utos, naging wajib po ito sa lahat ng mga mananampalataya na mga Muslim. At matatagpuan sa mawalahating Quran sa Surah Al-Baqarah verse 183, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, o kayong mga mananampalataya, ipinag-utos sa inyo ang pag-aayuno sa ikasyam na buwan ng ramadan, nang sa gayon ay magkaroon kayo ng takot at pagsunod sa inyong tagapaglikha. At ang aking panalangin mula sa aking sarili, naway mapagtagumpayan po natin ito, na maisagawa natin ito kasama natin ang pamilya, ibuhos natin ang ating mga gawain dito at inshallah ay magbenepisyo sa atin ito ng makamtan natin yung ating mga minimithi na pagtaas ng iman, pagtaas ng ating pananampalataya, pagsasagawa ng dikir, dahil ang buwan ng Ramadan, ito yung paggunita sa pagbaba ng aya ng mawalhating Quran, dahil ito ay isang buwan din ito ng Quran para sa pagninilay-nilay dito at pagbasa rito at pag-unawa rito. At ito rin ay bukod tangi sa mga buwan na sa mga pinaka-special na buwan sa lahat ng mga buwan na daraan, itong buwan ng Ramadan para sa mga mananampalataya at naniniwala sa tagapaglikha o naniniwala sa nag-iisang Diyos na siya ang nagbababa ng lahat ng mga pangangailangan ng tao. Siya lahat ang nagbibigay ng pagpapatawad dahil ang buwan ng Ramadan dito ay ibinababa ang pagpapatawad sa lahat ng mga tao. At kung sino man ang magsagawa ng pag-aayuno ngayong buwan ng Ramadan, ang gantimpala niya dito ay doble-doble dahil nabanggit sa ilang hadith na ang mga syaitanir, ang mga masasama dito ay nakagapos. At alhamdulillah, ang biyaya dito ay doble-doble kung ito ang magiging baon ng isang mananampalataya sa kabilang buhay. Ang pagsasagawa ng iyong pag-aayuno, ito ay titistigo sa iyo sa kabilang buhay na isinagawa mo ang pagsunod kung ano man ang inuutos ng iyong tagapaglikha at hindi ka sumuway sa kanya mga ipinag-uutos. Para sa mga Muslim na mananampalataya ay ito na yung pinakabuwan na katangi-tangi na palagi nating pinapanalangin sa ating tagapaglikha na tayo ay palagi niyang paabutin sa mabiyayang buwan ng Ramadan. At inshallah, at ito lang po yung aking maigsi na maipapayo mula sa aking sarili, at hintayin niyo po ang aking pagluwas o pagbalik sa lupang sinilangan at saksihan po natin, saksihan ng lupa, sasaksihan ng langit at sasaksihan ng mga tao na sino man naabutan ng mensahe na ito. Inshallah, naway pahintulutan ng tagapaglikha na maimbitahan ko ang aking mga kapatid, sariling kapatid, kadugo, at ang aking ama at aking ina sa aking pag-uwi na maimbitahan sila sa aral ng Islam. At naway inshallah, dalangin ko palagi, naway maunawaan nila ang pananampalatayang Islam dahil ito para sa akin, ito ang pinakamatuwid na relihiyon, hindi lang dito sa balat ng lupa. Dahil sinabi ng tagapaglikha, siya ang pipili ng relihiyon at hindi ang tao. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito po si Brother Jacob na nagsasabi na dito sa mundo ay may simula at may katapusan. Kullu nafsi da'iqatil maut. Lahat ng may buhay ay makakaramdam ng kamatayan at sa kabilang buhay doon ang may simula at walang katapusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.